Mga dekorasyon pang New Year at damit na kulay mocha mousse, yan daw ang hinahanap ng mga mamimili ngayon sa Divisoria para salubungin ang bagong taon. Live mula sa Divisoria sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez. Ria, marami pa rin bang namimili ngayon dyan?
Cheryl, nagsimula nang dumami ang mga mamimili. Kung dati yung mga damit polka dots ang hanap ng mga tao rito, eh ngayon yung mga damit at gamit na mocha mousse na color of the year ang pinakapatok sa mamimili.
Nakabandera ang mga panindang dekorasyon para sa pagsalubong sa 2025 sa kahabaan ng Tabora sa Divisoria, Maynila. Kabilang dyan ang mga 2025 na backdrop at iba't ibang klase ng lobo. Isa raw kasi ito sa mga hinahanap ng mga mamimili ngayon. 50 hanggang 200 pesos ang presyohan ng mga dekorasyong ito. Kaya si Raymond, hataw sa pagbebenta. Matapos kasi ang bagong taon, magiging matumal na naman daw ang bentahan.
Meron din mga tingi-tingi, meron din mga marami, parang assorted sila, kumukuha sila. Balloons.
Dinudumog din ang tindahan ng damit na ito. Ang hanap daw ng mga namimili, t-shirt na kulay mocha mousse na sinasabing lucky color of the year. 120 pesos hanggang 170 pesos daw ang mga t-shirt na to depende sa size. Dagdag 50 pesos lang kung papatatakan ito ng Happy New Year, Welcome o Hello 2025.
Taon-taon, nagsusuot kami niyan, reunion namin yan. Tsaka pa-welcome sa buhay namin.
Mas mabenta na nga ito kaysa sa mga polka dots na damit. Kahit nga mga lalagyanan ng pagkain, puro kulay mocha mousse. In demand din ang mga chocolate coin na naglalaro na lang sa 20 hanggang 25 pesos. Patok din ang iba pang lucky charms na hindi madaling masira gaya ng money gold at palay.
Tulad niyan, nagsabit din po kami sa pinto ng Lucky Charm. 1 year po hanggang ngayon, nandun pa rin naman po.
Ilang araw bago ang New Year, matumal pa rin daw ang bentahan ng mga bilog na prutas.
Mas gusto nila kasi yung mga nakaseparate na kaysa yung mga naka-packaging. Kasi minsan pag sa mga naka-packaging, di nila napipili yung gusto nila.
Bagsak presyo na rin ang mga torotot na 10 piso na ang pinakamura.
Sana itong darating na bagong taon, mas lalo kami kumita. Kasi wala po talaga kami mapagkuhanan talaga ng ganito eh. Matumal po.
Cheryl, alam mo, ilan sa mga tipid tips na natutunan natin mula mismo sa mga mamimili rito sa Divisoria, huwag mahiyang tumawad. Kung kaya, suyurin din daw yung mga kaloob-looban dito sa Divisoria dahil madalas naroon yung mga mas murang produkto. Mas makakadiskwento rin kapag wholesale o maramihan ang bibilin. At pwede ring magpalit sa pagpunta dito dahil madalas nagbabagsak presyo na sa mga produkto pagsapit ng gabi. Cheryl?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.